Eh, kumusta po ba? Nadala po sa ospital nung pagkaalis ko dito?
Nadala po. Ay ngayon sabi daw po ay mag-aantay ng 2 araw hanggang 3. Di tumawag po yung pamangkin ko dito sa akin. Sabi ko, paano yan? Di magkasakit na naman yan. Eh di pinabalik ko po.
Ay, yung 2-3 araw, ibig sabihin, kung sakaling hindi umalis, ay nandun lang sila sa labas ng ospital noon.
Opo, ay malamig po.
Oo, sa labas lang. Hindi ho tatagal dito kami. At nga kung nasa labas po lang kami. Ay pag-aantay nung kami ng gayong katagal. Siya ay may sakit ho naman ang aking kasama. Ay kako, baka ho lalo lang kako magkasakit.
Hindi ka rito. Yan. Kasi kailangan po ni Lala ma-admit para mapalitan na ng dugo. Ano, nak? Kasi ito po yung kalagayan niya. Sabihin mo, nak, baka naman.
Lakad.
<laughs> Hello, nak. <laughs> Aba, ba't mo ko tinakbuhan na? Dadalahin ko tong maraming nyog sa labas eh. Tao po.
Pasok po kayo.
Ikaw naman.
Pasok po kayo.
Ano yan, Nay?
Gugulayin po.
Anong luto niyan?
Ano po, nilagyan po ng sili.
Dami, oh. Mga kababayan, oh. Saan galing to?
Bigay po ng aking kapatid.
Fresh na fresh. Alam mo ba kung anong iyong ginagayat?
Vince po.
<laughs> Sino nagsabing beans?
Kilala ko po eh.
<laughs> Mga kababayan, oh, sa mga bago sa story ni, hindi nga nakakakita si nanay, ano. Kinakapa niyo lang.
Opo.
At fresh na fresh. Anong halo ng beans?
Toyo at saka mantika. Ay, ang ano.
Igigisa niyo lang talaga.
Ginisa mix, oh.
Hello, tatay. Asa na po sa aking si Lala? Hello, baby. Ako po itutuloy na.
Hindi.
Oh, pasok kayo sa aking bahay.
Asa kaya?
Pasok kayo, pasok. Hello, nak.
Maliit lang ang
Oh, kumusta na ikaw?
Okay lang po.
Ha?
Okay lang.
Nakalat, nagagayat ng
Ang itim-itim ng labi mo pa rin, oh. Tingin nga ng kamay mo.
Hindi pa po nadadala sa ospital. Naantayan pa po yung tawag.
Punta po kayo dito. Tatay, nanay. Tuloy kayo sa aming bahay. May nagtatago.
Pasok kayo, ate Dine.
Si Kuya?
<laughs> Kumusta kayo, nak? Ha?
Okay lang. Okay lang po.
Nakalatag ang kama, ayaw palikop.
Kumusta na ikaw, Lala?
Okay lang po.
Sigurado ka? Okay ka lang?
Apa.
Tago natin to. Laruan. Ay, pula-pula. Ang pula-pula. Ang itim-itim pa rin ang labi, oh. Mga kababayan, masayahin, ano? Masayahin, pero ayan, kitang-kita pa rin talaga, oh, yung paa mo, nak, oh. Paa pa rin. Oh, ang kamay mo, kamay pa rin. Ang itim-itim. Oh. Kahit may nararamdaman po yan, lagi pa rin nakangiti.
Masaya naman po kahit po may karamdaman siya, hindi niya naiintindihan ang kanyang nararamdaman.
Upo ka nga dito, nanay.
Eh, kumusta po ba? Nadala po sa ospital nung pagkaalis ko dito?
Nadala po ay wala po silang kasama na kuwan.
Nadala.
Ay ngayon sabi daw po ay mag-aantay ng 2 araw hanggang 3. Di tumawag po yung pamangkin ko dito sa akin. Sabi ko, paano yan? Di magkasakit na naman yan. Eh di pinabalik ko po.
Ay, yung 2-3 araw, ibig sabihin, kung sakaling hindi umalis, ay nandun lang sila sa labas ng ospital noon.
Opo, ay malamig po.
Oo, sa labas lang.
Sino po bang nakasama?
Yung pong pamangkin kong nasa Bulacnin.
Ay, si tatay kasama rin.
Opo.
Kasama rin ho. Ay kako naisip ko, hindi ho tatagal dito kami. At gano'n kung nasa labas po lang kami. Ay pag-aantay ho kami ng gayong katagal. Ay kako'y siya ay may sakit ho naman ang aking kasama. Ay kako'y baka ho lalo lang kako magkasakit.
Mahirap sa kondisyon ni Lala, ano po.
Sa kondisyon po.
Pero siguro, nanay, siguro kung <clears throat> wala kang kapansanan sa mata, ano, kung nakakakita, ano sanang magagawa mo para kay Lala kung hindi sana ganyan ang sitwasyon mo?
Di gagawin ko po ay di ako po gagawa ng paraan para po yung anak ko mapalitan ng dugo. Maghahanap po ako ng ospital na medyo mura-mura po.
Kasi napakahirap din, ano, kasi alam ko, naintindihan ko yung inyong inuusap na pamangkin niyo, ano.
Opo.
Yun po.
Kasi marami rin siyang inaasikaso nga.
May anak din po yun.
May anak po din siya.
Opo.
Ah. Po.
Halika nga rito, nak.
Hmm.
Okay ka lang talaga? Maraming kinukumusta ka nila.
Ngayon po ay tinatingnan ko po kuya yung ano, yung sasabi ko pong ospital dito sa Lipa. Hingan po kami ng 50,000 unang paso.
Yan po ay private hospital.
Opo.
Yan po ay parang deposit pa lang, ano.
Opo. Pag daw po bibili ng dugo at silang bibili, sila daw po ay ano, 1,500 daw po lang sa kanila.
Yun. Yun, mga kababayan, no? Lalong-lalo na yung mga kababayan <laughs> natin sa ano. Yan, dyan po sa atin, sa BAT MC. Oh, sabihin mo, nak, halika rito. Yan, kasi kailangan po ni Lala ma-admit para mapalitan na ng dugo. Ano, nak? Kasi ito po yung kalagayan niya. Sabihin mo, nak, baka naman. <laughs> Yan, nakakatuwa naman, ano. Kasi bagamat,
Kaya yun eh. Kahit po gayon, may naramdaman.
opo, kahit siya may nararamdaman, ayan, napakamasaya.
Hindi po niya pinapansin.
Yun po yung nakakatakot dyan eh. Yung, kasi kitang-kita sa sitwasyon niya,
Yun nga po ang sinabi ng doktor. Pagka yan daw po ay nagbara sa ulo, bigla raw ho yan.
bigla na lang.
Ibig sabihin, yun ang sinasabi raw stroke. Yun po kumbaga.
Opo, kasi kahit sabihin po ni Lala, kahit makita nating masiglang-masigla yung bata, hindi po maitatanggi ng ano eh. Ayan oh, itim na itim yung kanyang mga labi.
Opo.
Kaya yung nakakatakot dyan, baka,
Pagka raw dito man ho sa puso, ayun daw sinasabing atake.
ay, opo.
Yun po sinabi ng doktor niya.
Baka raw atakihin. Kailangan daw nga pong mapalitan ng dugo at yung sa normal.
Eh hindi pa ulit kayo nakakapag-inquire o nakakabalik sa ano, sa BATMC?
Hindi pa po.
Eh, meron po akong isang pinapuntahan dito sa kapitan.
Ngayon po kuya.
Hiningi ko rin din ng tulong doon. Ngayon po, ang sabi sa akin ay ipapasok daw sa Maynila po eh.
Ah, sa Maynila.
Hindi kako po, ay baka magamot doon. Ang kaso po lang ay di kami po pupunta roon.
Opo, tsaka talagang ano, sa sitwasyon po talaga ngayon, lalo't yung mga public hospital natin talagang ano, crowded ano, sobrang dami talagang tiyagaan.
Dami po ay.
Puno nga daw po sa Badtingsi.
Opo, talagang ang ano diyan yung tiyagaan ano, talagang paglalaanan po natin ng oras.
Opo.
Saan man po ilapit ko riyan eh. Saan man po. Dito po sa amin, dito sa lalapit ko na rin po. Naawa po nga ako sa katayuan niya.
Isang araw nga po nakita niyo lang uli ay kulay pong ano, kitang-kita nga ng aking mga anak ay itim na itim na naman. Pag po malamig ang panahon, makikita niyo ang itim niya. Sobra.
Yung pagkaalis ko rito, dumating sa sitwasyon para sumama yung pakiramdam niya.
Nasama, yan ay nahiga na lang dito. Pagka ano ko naman, pagka nasa lata, nahiga ko na.
Kaya po hindi ko na tinatanggal ang kama para gano'n niya.
Hindi ko sabi siya masakit sa may naramdaman. Basta yan ay nahiga riyan. Alam ko naman ang pagkagayon na. Pero pagka naman masaya, wala akong nararamdaman.
Kulit-kulit. <laughs> Ate mga kababayan. Kaya lang nakakatakot pa rin talaga kasi yun nga,
Yun po nga yung nakakatakot.
masaya po siya, no, masayahin bata. Kaya lang hindi talaga maitatanggi ng kanyang physical appearance na mayroon siyang pinagdaraanan. May tinapay ka pa? Sino umubos? Eto. Si Utoy. Tsaka ito. Ha? Sila umubos? Ay gusto mo pa ulit? Yun. May dala si... Meron sila ulit ipinabibigay sa iyo. Ah, para kay Lala.
Yeah, hindi ka raw kasama tutoy ba?
Oh, hindi ka kasama. Gusto mo rin? Ay, para sa iyo na din. Oh.
Lagi yan, bata.
Halika nga sa Kuya Benjie. Oh, namiss ka ni Kuya Benjie eh. Si Kuya Benjie, namimiss mo din. Huh?
Chat-chat nga po sa inyo, lagi daw po niyang namimiss kayo.
Ikaw ba yung nagchat-chat?
Yung pong kapatid niya.
Eh, yan po nagchat-chat sa inyo.
Usad ka dito.
Yan pong kapatid niya, hindi siya marunong.
Hindi po marunong yan. Yun ay ang lolo ko pong kanyan. Yung kuya yung lolo ng kanyan.
Oh, Lala. Oh, bukod sa tinapay, meron uling sobre. Tingnan mo uli ang laman. Kasi yon, meron uli silang pinaabot sa iyo. Mga kababayan, ito po uli yung tulong nyo. Yan, meron sila resibo. <laughs> Resibo. Ayan, mo yung resibo ng tinapay. Tapos ito na yung natira. Ito ay, nanay, tatay, ito ha. Meron po uli. Ito po ay, tanggap mo.
1,
1,
2, 3, 4, 1,100.
2, 3, 4, 4,100. Oh, tapos ito pa, kasama pa yan. Yung sukli. Yan. Oh, kasama din yung maliliit. <laughs> Yan, lahat. Yung tulong.
1,007.
<laughs>
Maraming maraming po salamat sa tumulong sa akin ngayon.
Tapos, <laughs> syempre ano,
Kay Papa Jesus, pasalamat ka rin.
Pati po kay Papa Jesus.
pray pa rin lagi ano, kasi marami pang tulong ang kailangan natin. Nanay, meron po uling nagpaabot sa atin ng tulong. Ano masasabi niyo sa kanila?
Ako po'y nagpapasalamat ay unang-una po sa Panginoon at sa mga taong natulong sa aking anak at ako po'y nagpapasalamat sa kanila. Sana po'y lagi po silang gabayan ng Panginoon. Wala po akong kahilingan sa lahat ng natulong na sana po lagi ng gabayan ng Panginoon, lalo na po kay Kuya Benjie. At ako po'y humihingi po uli ng tulong para po naman sa aking anak. Sana po naman wag niyo po kaming kalilimutan. Sana pagpalain po kayo ng Panginoon.
Kay tatay?
Sa natulong po sa aking anak ay maraming maraming pong salamat. At ang aking pong anak ay nagagamot.
Ay ko.
Sana po naman gumaling po siya. At sa inyo po naman lahat ay napaka daming salamat sa inyo. Lalo-lalo sa Panginoon Diyos. At nagamot po ang aking anak
Ingay ninyo.
sa abot ng inyong makakaya.
Ingay naman.
Maraming maraming pong salamat sa inyo. Yun po lamang.
Siyempre mga kababayan, no, meron din po tayong pasasalamatan. Halika nak dito, pasasalamatan natin sila. Kaya po may nadala ni si Kuya Benjie ngayon. Again, maraming maraming salamat po. Dahil po nalimutan ko yung aking mahiwagang notebook <laughs> kung hindi nag-contact pa ako sa bahay para po papicturan. Maraming maraming salamat po kay Ramville Asilo. Nagpaabot po siya para kay Lala ng 1,000 pesos. GCash account number 1592 500. Kay Ma'am Ruby Marcaida 215. At kay Ma'am Nora Cherry. Ma'am, maraming maraming salamat po. Nagbigay po si Ma'am ng 2,800. Yun po yung total of 4,515 Oh, thank you ikaw.
Maraming maraming po salamat sa inyo. Tinulungan niyo ulit po ako. Sana po marami pang tumulong sa akin. At para po ako mapapasok na sa ospital at makapagpalit na ng dugo. Thank you po.
At anong gagawin pa rin?
Dasal pa rin.
Ang galing naman nila. <laughs> Ay, mga Kuya Benjie. Yan. Ingat ha lagi. Again mga kababayan, no, kung gusto niyo yung ginagawa po ni Kuya Benjie, pagtulong natin sa ating mga kababayan, no, naglalambing din po ako sa inyo na may <laughs> kasamang pakiusap. Please support po yung ating page. Please follow po. Gayon din po yung ating channel. Please subscribe po. Yun po ay para mas marami po tayong matulungan. Ano? At syempre, bago po sana natin tapusin tong video, wag na wag po natin kalimutan, no? Bago tayo mag-scroll down, <laughs> please share this video po.
Mahirap po yung may sakit. Mahirap ang may sakit.
Dala na uli sa kotse. Ito na may ipinakita ko lang para lang makita sa video. Padala na. Joke lang. <laughs>
Sakay na, lakad na. Sakay na. Bye-bye. Bye-bye. Balik ulit kayo bukas.